Ano yan, atay?
Atay, atay.
Atay pala?
Yeah, picture mo. Apat na piraso lang. Fresh to eh. Sariwa ba siya, te? Ito lang ba? Pang pansit.
Naantok ko eh.
Mainit.
Ako na naman ang mag. Sa'yo pa man diay, oy, 12 pa pala.
Maaga pa man. May chichirya man dito. Kaya di pa ako nagpalinis ng kamay kasi nga mag-ano pa ako. Ganito pa ako.
Grabe ka, tahimik lang paligid eh. Nakakabingi.
Init. Init ba, te?
Mainit pala yan.
Ano, nakakahango ko lang.
Ang dami na prutas, oh. Bili
Dala ni Karim kahapon. Baba, nagano rin pakwan.
Wala nang manok si Baba Hamad na ano?
Wala nga eh.
Bisaya?
Tanong ako sa kanya eh.
Ano naman yung camera, Jessica? Aman si Kiki, be, ito, si Kiki ko. Uy, hindi man kayo nagsabi sa akin na wala na pala yung anak ko dyan.
26 ba ngayon? 27 pala siya.
26.
Buti na lang, nandun na yun. Ibig sabihin, mga 10 araw yun, 14 days na madideliver na yun.
Cargo?
Oh, yeah.
Hi, hi, Day.
Sarap mo naman. Kung ikaw ay nag-ano, sinigang na manok sana yung ano sa'yo, napakasarap. Sinampalukan ba, madaming luya.
Talikan, mahak.